Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako, pero indi ina matuod. Siling pa gid sang iban, buang ako. <laughs> Pero layo pa gid ina sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon pirmi. Hindi ako maluyagon magtan-aw sang TV. <laughs> Wala ako sang huyog sa hay-alay. Amo man sa politika. <laughs> Apang madamo ako sang nahibal-an nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kon maluyag kamo mamati, kari kamo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ginsulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
<laughs> Kag karon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sadto ka adlaw, sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Ay, abaw, gatuwas-tuwas gid ang baba ni Barikuson, no? Piyo nga ako naman sining ila topiko sa nga hinablos mo, nga indi mo mahibal-an ang gender. Ay, abaw, gender. <laughs> Husto gid si Mat-an. Nabatian ni Barikuson ang nirungkadol sang amon bulugasan. Kag amo nang tema sang ila sugilanon ni Betty. <laughs> Hoy, Mat-an! Kon wala ka sang obrahon, hindi paghilabti ang iban. Ha? Hindi ka sagad pamantay sang obra sang iban, kay bad ina. Tubuan ka sina sang barikos.
Hoy, Bukulan! Ako naman di ginahilabtan mo? Hilabti lang nang bukol mo! Kag paligbi kung sa ano ina magbuswang!
<laughs> Hoy, Barikuson! Wala ko nagahilabot sa imo. Ngaa pahilabtan ko ikaw? Kay madamo ako ya sang chicks nga wala barikos, pero pulos gwapa, kag ang legs daw sa porselana.
Ay, nabuklan ah. Papatihon mo pa ako nga naga-date ka sa mga chicks didto ba? Hoy, nakahibalo ako nga hasta ka na magkusi-kusi sang ila buli.
<laughs>